Good morning, UK! Good morning!
Derwa.
<laughs> Good morning!
May silip ko naman yung kalat nila.
Tingnan natin kung malamig sa labas. Yeah. Oh! Oh, ang ginaw. <laughs> Ang ginaw! Ang ginaw! Oh my God. Ayan, good morning, UK! Anong oras dito? Anong oras na ba? Anong oras na? May mag-aalauna sa ano, mag-aalauna dyan sa Pinas, dito. Mag-aalas 6. Ayan. Yeah.
Ito ba? Baka may pangwalis na.
Walang walis dito na kagaya sa atin. Puro ganyan ang walis.
Ay, okay. Wala ka. Ano ba yan? Pwede na, oh. Ano na, kaya mga ignorante.
Unang araw pala, dinugit na yung bahay.
Unang araw. Dinugit na yung bahay.
Yung bago namin katulong ngayon dito sa UK. Isunod mo dito sa ano ah, sa loob.
Palamigin na.
Yes, madam.
<laughs> Yes, madam.
Oo, Nay.
Diyos ko.
Palamigin ka, ah.
Baka ano yan.
Ginaw.
Dapat magdoble ka pa rin.
Ito saan pupunta? Saan pupunta ang mga taga bundok?
Manunundo ng bata.
Manunundo ng bata, te, pero naka-outfitan, ops. Outfit check. Kailangan daw dito, eh, nakaporma. <laughs>
Nakakahiya siya kanina nakapantulog.
Hindi daw pwede lumabas na nakapantulog dito. Anong oras na dito? Alas 3. Alas 3 ng tanghali.
Oh, mainit na ako.
Oh. Alas 3 ng tanghali.
Ang sarap kaya.
Pupunta kami sa school ni RJ.
Hindi.
Ayan.
Pero hindi ganun
Pero malamig pa rin. Manunundo kami ng bagets. Ah, ramdam na yung ginawa.
Hindi kasi nasa lilim eh.
<laughs> Roundabout?
Roundabout.
Ano ibig sabihin nun?
Wala lang. Kung saan lang pumunta.
Ikot-ikot lang, ganun?
Oo.
<laughs>
Sementeryo naman.
Sementeryo naman to, shoota.
Lahat ng simbahan dito katabi yung cemetery.
Ay, ganon?
Church dito, sis. Laging may mga ganyan.
Ay, ganon?
Oo.
Ayan, may mga cemetery, oh.
Lahat ng simbahan, sis, may katabing mga ano, nakalibing.
Oh. Anong simbahan to?
St. John's.
St. John?
Dito yung connected dun sa school ni RJ. Dito sila nag-perform ng Christmas.
Oh. Kate Amelia Rogers.
Tumira din kami dito, oh. Yung bahay na yan dati. Yan.
Marami din silang kunan CCTV. Ng stall. Ayan.
Tapos pag dito mag-press kayo dito, bawal ang kamera sa loob, ha, guys.
Ay, ganun. Ito yung school ni Liam. Liam! How's school?
Hello! Hello!
Ha?
Oh, you have present from, ano, Kuya Nikes.
Oh. Liam, Liam!
Hi! Hi!
Hi!
After school. Diyan tayo naglakad kanina. Kasi, lumusot tayo doon.
Doon naman tayo kay Kuya RJ.
Kasi di ba diretso kayo? Mag-toilet ka?
Hindi na, kaya pa.
Sure? Siyempre. Hi, Kuya.
Hi, Kuya RJ!
Ayan, sir. Tignan mo, dami mong sundo, oh. Hi, alright. See you on Friday. Oh.
Friday. Yeah, I did message. Did you get my message this morning?
Yeah. Did I reply?
Hi, dalian nyo na tatay na. <laughs> Tatay na ako.
Come on.
Forma yung mga bahay dito, pare-parehas.
RJ?